Kaya nga, eh kasi naman iisa lang ang mga tanong nila ulit-ulit, nasan si ganto, nasan si ganyan.
So, alright, goodbye. Next time, you should, you know, be mindful of the lives you're watching.
Yun.
Stop looking for other people sa lives ng ibang tao. That doesn't make sense. Kasi nanonood kayo ng live niya.
Nike I D?
Learn some respect.
Nagbigay ng paalala ang aktres na si Alexa Ilacad sa mga fandom ng ilang kilalang personalidad na umano'y magbigay rin ng respeto at maging mindful sa mga ginagawa nila. Nitong nagdaang araw kasi ay nag-live si Alexa sa kanyang social media account at hindi lingid sa maraming fans ni Alexa na ginagawa niya ang pagla-live sa kabila ng kanyang busy schedule dahil isa lamang ito sa paraan niya upang makakonect sa kanyang mga fans. Ngunit ikinadismaya nga ni Alexa ng paulanan ng iba't ibang pangalan ng mga kilala ring personalidad ang kanyang live at hinahanap sa kanyang mga ito habang siya ay nasa gitna ng kanyang live. Dahil dito hindi na ikinatuwa ni Alexa ang mga nababasa niya, lalo na't hindi naman umano siya ang handler ng mga hinahanap sa kanyang artista o mga kilalang personalidad at tila nakakawala rin umano ito ng respeto, lalo na't may mga fans din siya na naghihintay sa kanyang live. Mga pahayag ni Alexa, "Hinahanapan niyo lang ako ng artista. Mukha ba akong Star Magic? Mukha ba akong handler? Okay guys, bye. Kasi naman iisa lang yung mga tanong. Paulit-ulit. Nasan si ganto? Nasan si ganyan? Guys, hindi ko alam. So alright, goodbye. Next time, you should be mindful of the lives you're watching. Stop looking for other people sa lives ng ibang tao. That doesn't make sense kasi nanonood kayo ng live niya. That's really weird, guys. Learn some respect and be more mindful, be more demure, diba? Alright, goodbye." Samantala, maraming netizens naman ang sumang-ayon kay Alexa, lalo na ang kanyang mga fans, dahil naghintay nga raw sila sa live ng aktres, ngunit may mga nakikinood raw mula sa ibang fandom at nakikigulo sa comment section. Sana nga raw ay matutong rumespeto ang iba upang irespeto rin ang mga sinusuportahan nilang artista. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Gigil nyo si Alexa, please lang. Nakakaumay naman kasi talaga. Wala yung idol nyo dun sa mga nagla-live, kaya wag nyo na hanapin. Respect gets respect. Umay sa mga nagtatanong pag nagla-live hinahanap yung wala. Guys, respeto po sa nagla-live. Di naman sila palaging magkakasama kung sino man hinahanap nyo.
Kahit kani-kanino na lang na live na artista mga epal na to. Kaya yung iba hindi na nagla-live dahil walang mga respeto. Lagi nilang isisingit yung idol nila. Konti na lang ang real sa show business. Isa na si Alexa doon. Pag ayaw niya, talagang sinasabi niya direct to the point. Hindi nag-sugarcoat. Unlike sa ibang artist na halos di makabasag pinggan. Sa loob pala ang kulo.